Hello guys, good morning! Kumusta po? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Maayong buntag at magandang tanghali po sa atin lahat. Okay, so shout out sa ating mga OFW na nanonood. At syempre guys, ngayon lang po tayo nakapag-live at napagbahagi ng mga numero sa live. So nag-post lang po tayo kahapon kasi busy nga po tayo. Okay, so subukan po natin guys ngayon araw po ng linggo, November 26, 2023. Possible pair po natin, 29 all in at 27 all in. Ayan, so kung meron kayong pamarter dito mga boss, pwede po ninyo partneran itong ating 29 at 27 mga boss. So best ko ngayon araw na ito mga boss, ang dos possible po na mag-raise po siya on the spot natin. So i-play lang po natin ito all draw ang dos mga boss. So ang dos po natin mga boss is missing number po yan. Okay, so bantayan po natin ang dos. Baka ngayon araw po ng linggo, makalusot si dos. So ang partner ko po sa dos guys is 7, no? At 9. Possible po pumasok si size or bumaliktad, no, si 9 sa size. Okay, so yan po yung ating possible combination sa araw po ng linggo. Meron po tayong combination na 726. Okay, so ito po guys ang aking mga combination. Pili alam po ninyo sa gusto lang sumabay ha sa ating mga numero. So meron tayong 724, 429 at 720. So almost may mga dos po ako sa bawat combination ko po mga boss. At syempre target rumble po ito mga boss ha, ang ating kombi. I-play lang po natin all draw alas 2, alas 5 at alas 9. At syempre pwede po ito sa mga STL local draw, STL Visayas or STL Mindanao. Okay, so ito po mga boss ang ating pamintin. I-recap ko lang po, i-update ko lang po kayo para hindi po natin ito makalimutan. Ito po ang ating maintain po ang ating 729. Ito gwapo ni mga boss panarget itong 729 at 927 at 972. Itong 3 na kombinasyon mga boss. So pili alam po ninyo mga boss itong ating pamintin ha. Target rumble din po yan. Okay, so yan lang boss ang ating update for today. Araw po ng linggo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Don't forget to like, share, follow, and subscribe sa ating YouTube channel at Facebook para always updated lagi sa ating mga numero. Good luck po para sa alas 2. Peace out.